Hi guys! So ngayon ay may bago tayong dating na package. Package. <laughs> Hindi, karton pala yung bagong dating ngayon. At ito ay hindi namin alam kung ano ano to. Basta ang alam lang po namin ay ano to, kay para sa bahay to at para sa lahat, para sa lahat. So ito ay pina-LBC ni Madam. Madam. By the way, thank you so much kay Madam V. Madam V, thank you so much sa ano sa binigay mo. At i-check po natin ito kung anong laman nito. Kasi may tinanong kasi si Ma'am V sa akin na about sa bahay at mga gamit. So sabi ko, nung kumain kami ni Mother or kumain ako, nag-live ako, sabi lang ni Ate V na bakit daw ang ginawa kong spoon ay yung tawag doon, luwag. So sabi ko, wala kasing kutsara, wala kasing kutsara dito. So ngayon, sabi niya, magbigay daw siya ng kutsara, pero hindi ko alam kung ano. At tinanong niya sa akin kung may kurtina ba kami kasi malapit na rin yung piyesta namin at darating din yung piyesta. 3 days na lang, piyesta na dito sa lugar namin, sa aming barangay. At tamang-tama ay nagpadala po si Ma'am V ng kurtina. Kurtina po ang laman talaga nito. So, i-check muna natin. Sobrang excited si Mother. Mother, anong ano to? Anong expect mo dito? Unsa imong expect ani?
Chocolate.
Ako tao.
Oo, so abrihan na nato. Kurtina man ni siya. So, atong abrihan. Si Mama ay nabingi na talaga si Mother. Kasi
Tawag na ako. Sakto mo sa tawag na niya.
So, i-check muna natin kung anong klaseng kortina ito, guys. So, kailangan muna natin i-check. At pag-unboxing tayo ng kortina.
Wow!
Ala.
Pak.
So, by the way, mga ma'am, sabi ni Ate V kasi, wait lang ba? Sabi kasi ni Ate V, yung ilan ang ano niyo, yung bintana niyo at pintuan, ilan daw, sabi ko, sa bintana, ma'am, ay ano siya sa bintana sa labas, ay sa baba is tatlo. So yung bintana namin na tatlo ay tagdadalawa po ang ilalagay po doon. At sa baba ay tatlo din po yung aming pintuan. So ngayon, tinanong niya sa taas ilan ba? Sabi ko, meron din sa taas, dalawa. So ano lahat? 2, 4, 6, 8, 10. 10, 10 lahat, 12 lahat, 12. So, ito na pala guys, oh, ito yung in-order ni Ate V Mother. So, ayan. So, buksan mo, Mother. Ito yung binigay ni Ate V na kurtina. Ito yung in-order ni Ate V na kurtina, ang dami. So, ito yung kurtina. So, ano ma? Buksan mo ma. Okay na yung papel, B. Oo, at itong kurtina na to ay ito po yung ano niya, yung design niya guys. Oh, so medyo maganda talaga siya. Sobrang ganda. Oo, di ba? So, anong masasabi mo, mother? Maganda ba, ma? Tsada dili.
Ada ni.
Oh, di ba? So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam,
Pito, walo, siyam.
Ito ni kata.
sampo. Napulo ni siya. O, napulo.
Kataas siya.
So, napulo siya plus 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ito kay pundo sa tuyo ko. Ibang.
Ayan guys, so wala pa. 16 po lahat na kurtina ang binigay po ni Ate V. So wait lang. Nag-unboxing ko ba? Wait lang. 16 lahat na kurtina na binigay po ni Ate V. So Ate V, thank you so much sa kurtina at sobrang saya po ni Mama. Timing na timing talaga siya kasi magpipiesta na po sa amin. O, ayan ha. So, guys, at meron pa po tayo guys. Oh, may binigay pa si Ate V. Ayan, ito yung ano, ang dami.
Paper plate.
Paper plate, ay ito yung ano tawag anian?
Paper plate.
Ano tawag ani?
Ang paper plate holder.
Agan to.
Paper plate holder po siya. So, ang dami talaga binigay ni Ate V mo. So, bilangin mo mas. So, ang ganda, oh, ang dami. So, ang dami binigay ni Ate V. Ayan guys, ah. Ayan. Ang binigay ni Ate V, ang dami. Patapin ako, hindi ka na mag-vlog. Uy, kay alingasan ko. Meron tayo guys. Oh, thank you Ate V. So magagamit talaga to sa piyesta na darating. So ito ay lagayan ng paper plate. Ay, hindi na po kami maghugas ng mga pinggan. Ito guys, oh, di ba?
Ila maghugas.
Sa'yo na yan, mother. At by the way mga ma'am, si ano kaya to?
Pasti
So ano to ma? Buksan na, abri daw na mausan na ah.
para maghugas.
Abri sa.
Punda.
Lagi.
Ha? Abri sa ba? Usan na?
Parang punda.
At ayan na po mga din mga ma'am, may binigay din si Ate V na tissue po siya. Ito po ay tissue na ito ay anim na, ay, lima na tissue po ang binigay ni Ate V para sa aming fiesta. Ah, apron! Ayan. O, oh, di ba? Ang saya ni Mama. So, mag-i-apron tayo bukas sa fiesta, sa pagluluto.
Hindi na mabasag si Nina ba?
So, hindi na kami bibili ng tissue kasi may tissue na tayo. Oo, may tissue na. At syempre, yun na nga yung sinasabi ko. Sabi ko nga sa inyo na, sabi ni Ate V kasi, magbibili daw siya sa akin ng kutsara at tinidor. At ngayon ay binilhan niya si Mother na nagbumili siya ng kutsara at tinidor na gold. Ayan, di gold si Mother. Siguro mahal to.
Hindi mawala.
Oh, so hindi ito mawala, Mother, kasi gold siya. So, ayan guys ha. So, Ate V, thank you so much talaga, Ate V. So, itong blessings na binigay mo sa akin ngayon ay magagamit talaga sa aming kapiestahan. Oo, ngayong January 24 na yung fiesta namin. So, Ate V, thank you so much. Alam mo na yan. Si Ate V din kasi ay nag-ano din siya sa akin ng baboy. Nagbigay din siya sa akin ng baboy na panglitsyon ngayong 24 natin para sa ating mga bisita. At nung Pasko din, ay nagregalo siya sa akin nung Pasko, binigyan niya ako ng regalo at yung namang nung New Year din ay binigyan din niya ako. So, Ate V, thank you so much. Thank you so much. Mama, ano masasabi mo? Kasi mong istorya kay Ate V?
Ma'am, salamat kaayo nga. Nga gitagaan ko nimo kurtina ug kutsara ug para po to sa kutsara.
Dili lang siya kutsara nga kutsara. May silver ka na kutsara, may gold ka din na kutsara.
Salamat sa kay ay.
Oo, di ba ang dami.
Dili na maghugas og plato.
So ayan ha, binigyan na
Kurtina.
16 na piraso na kurtina, 16 kabuok na.
Lagi.
Oo, so 16. So di ba ang dami talagang inano ni Ate V. O ayan, o hindi may silver ka na, may gold ka pa.
Oo.
Di ba? So yung mga kutsara mo na imong gitago, ipagawas na to siya imong mga kutsara gitago og kani imong mga kutsara nga kani pang ano mga panghandaan gid ni siya. So, Ate V, thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much and God bless po.
Salamat.
Oy, sa TV pinagapon naghatag sa lechon.
Siya naghatag. Salamat sa kayo nga naghatag kag litson.
Makagasto na gid kami.
Ah, wala kahilakon ka, ano kahilakon ka?
Wala oy.
Kahit tears of joy si mother ngayon. Asa tayo mo mga silver, mga kutsara?
Wala dito.
So, Ma'am Chona, thank you so much kay Ma'am Chona. Nagbigay din si Ma'am Chona ng, ano, ng, sa ito, ma? Ang ginatag niya, Ma'am Chona?
Ha?
Yahong? Yahong, plato, og silver, silver na kutsara at tinidor at mga kutsilyo po.
Kutsilyo. Oh.
Oo, binigay po ni Ma'am Chona from USA.
Kuan luwag.
So ayun guys, so thank you so much guys. Thank you so much, Ate V. Ipagdiriba, ipagkara, eh, ikaraos na rin po namin yung aming kapistahan ngayong January 24 and God bless po, Ate V. Thank you! God bless. Tulong ka sa... Ay, pila ka minuto.